Yo, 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 what's up? Mister Sima Adventure here. Nandito po tayo ngayon sa Maynila para ipasok ang madalas kong ka-fishing adventure na si Broom S Y M Bonus X one hundred c c. Nakikita nyo, paakyat na po tayo sa ramp to heaven going to Joyride Technical Assessment for driving knowledge, skills, and ability ng isang rider. And of course, para sa inspection ng ating motorcycle. Siyempre, bago tayo tumuloy, ay dadaan tayo sa magigiting na guard kung saan makapag-login at kailangan natandaan ang ating number para sa pag-log out naman natin mamaya. Alright? So ayan nga po, natapos na tayo kay Kuya Guard na mababait at tayo nga ay aakyat na mismo sa tanggapan ng mga technical assessors at trainers ng Joyride. <clears throat> Kung makikita nyo, maraming nakapark na motorcycle at uh, piliin nyo lang yung nasa left side kasi luckily, ano, eksakto naman yung paghilera natin sa ating uh, motorcycle para sa assessment naming dalawa. Hindi lang naman kasi ako yung papasok dito, kundi yung kapartner ninyo na sa mga road adventures ninyo ay papasok din siya. Kaya dalawa kayo na nag-a-apply para sa mga motorcycle taxi service. Alright? Para maging isang contractor. To make this video short, tatanggalin natin ang ibang details sa video at proceed na tayo sa ating driving assessment. Mapapansin po ninyo na parang madali lang ito. Siguro nasasabing mukhang madali lang ito dahil uh, hindi ikaw ang may hawak at nagpapatakbo ng motor or maybe hindi pa nakakaramdam ng kaba dahil nanonood ka lang at di pa isinasalang sa ganitong sitwasyon. And at the same time, syempre siguro yung mentality or mindset na nakakapagmaneho at nakakapagpatakbo ka na rin ng motor. So malamang yun yung dahilan na nagmumukhang madali para sa'yo. Pero para sa information na rin ng lahat, sa mga subscriber natin, sa mga nanonood sa atin, bago pa ako sumalang kasama ng mga naunang napapanood ninyo sa harap ko or sa harap ninyo, ay may mga bumagsak na po sa mga naunang try nila. At, at sinabihan nga sila na mag-practice muna sa ibang malawak na space dyan sa tanggapan ng Joyride for their last chance para makapagpa-assess ng kanilang knowledge, ability, and skills ng kanilang driving. Alright? Ngayon, bakit ko ba naisipang mag-Joyride or maging isang contractor nila? Unang-una, para may income pa rin at pumapasok kahit paano. Dito patuloy na masustain kung ano ang gusto mong pagkagastusan. Like ako, may hobby ako na fishing and travel adventure. Mahal din kasi ang hobby na ito, kaya tanging diskarte lang ay hatiin ang oras para sa mga activity natin. Idagdag pa natin na usually ang employment na natin ever since ay abroad. Kaya naman, habang bakante pa ako at nasa Pinas pa, ay magagawa pa rin natin makapag-process ng mga applications natin dahil dito sa Joyride, hawak natin yung oras natin. Nasa akin kung ano ang kukunin at tatanggapin kong mga offer. Kung mamamasukan kasi ako, for uh, example, local employment, ay limited ang time ko. Kung may kailangan akong i-process applications ko, ay automatic absent ako. Liliban ako sa trabaho. Makakatulong din sa pagiging contractor sa Joyride or F C Taxi kapag walang-wala ka na. Dito once na matanggap ka, kikita ka na kaagad, salang ka na.
Diskarte mo na lang ang kailangan at puhunan. Hindi tulad ng local employment na isipin mong mamamasahe ka pa. Yung mga pamasahe mo habang nag-a-apply ka, yung medical at ibang gastusin sa application. And then matanggap ka man, yung allowance mo na naman, yung food, transportation at iba pa. Bago dumating yung sahod mo. A month. I'm talking about doon sa situation na walang-wala ka na and wala ring tutulong sa iyo or pwede mong lapitan pero di magawa. Ang masama doon, kapag ikaw ay nilapitan ng panahong meron ka ay okay lang. Another reason why is gusto ko na haluan ng motovlog ang fishing adventure ko. Part ng libangan ko ang paggawa ng video, although napakaraming video din ang hindi ko na-edit at nabubura na lang. Kasi nga, mas marami yung uh, pagkatamad ko sa video editing kumbaga. Maybe siguro kapag kakakaririn na natin ang vlogging. So maybe, gagawin natin yan. Well, bago tayo bumalik sa assessment, may gusto muna akong liwanagin in relation sa mga nauna kong nasabi. Kasi baka may mga umatungal na pwede naman mag part-time or gawing uh, part-time ang pagiging contractor sa Joyride while locally employed. Yes, pwedeng pwede po yan at maraming gumagawa niyan. Actually, during that day, ay madami akong na-meet kahit mga taong may establish ng business ay ginagawa pa rin yan. Na kapag wala pa sa abroad, ay ito din ang ginagawa ng iba. So maliwanag tayo dyan at walang umaatungal or aatungal na sa inyo, ha? <laughs> Ngayon, may mga tanong. Nakaka-downgrade ba na nakikita kang namamasada? Maybe sa iba, minsan nga kahit kapamilya mo, mararamdaman mo na tila ba disappointed. Real talk. Lalo na kung may maayos na trabaho ka at kita dati, and then pinasok mo ang larangang ito. Alam nyo, it doesn't matter kung ito napili natin desisyon. Marangal ito at malaki ang pakinabang ng mga commuters sa atin. May mga full-time riders na nga na nakapagpatayo na rin ng bahay nila mismo. May mga galing ng call center at iba't ibang larangan na pinasok ito. Nasa iyo kung ano diskarte at choice mo na gawin. Ang masama ay ang aasa ka na lang, gagamit ng ibang tao para makuha mo ang gusto mo, at kapag tumigil ka, may kasabihan nga no, na kapag tumigil ka at sumuko, talo ka. Isipin mo lagi na basta patuloy ka lang sa paggalaw para sa marangal na trabahong ginagawa at kinikita, kung saan patuloy din na may papasok sa iyo. Minsan pa nga mamaliitin tayo ng mga sinasabing uh, professional ng mga tao. Hayaan mo lang sila dahil di nila alam ang sistema mo sa buhay. Kung ako nga, nginingintian ko na lang ang mga ganun tao dahil sa totoo lang, sinata- sinasabi ko sa isip ko na pareho lang tayo. Mas malaki pa nga sinasahod ko sa iyo kapag nasa abroad ako. Baka ikaw hindi ka pa nakaranas na makahawak ng ganong kalaking pera kung saan pinagpaguran mo mismo. Sa isip ko lang yon, kaya't ngiti na lang tugon ko. Alam niyo, bilang M C Taxi, maging proud kayo dahil nga maraming mga tao nakapagtapos sa pag-aaral kung saan naman ay struggle sila sa employment. Maraming bakante sa kanila na sa ibang tao pa rin inaasa ang kalagayan nila at kapritso. Kumbaga kung ano man meron sa kanila, sa ibang tao naman galing. Magulang or sa napangasawa nila or napamanahan sila. Meron nga rin yung mga naka four wheels na minsan parang maliit din ang tingin sa'yo sa kalsada. Pero di nila alam na karamihan din sa mga nag-M C taxi or contractor ay may mga four wheels yan na minamaniho rin ng sarili nila. Kumbaga sasakyan nila sa kanila. Maging pasensyoso lang at ngiti na lang. Again, be proud.
So balik tayo sa assessment. Sa nakikita nyo ngayon, ako na ang nakasalang at kasalukuyang binabaybay ang truck na mga nakalatag. Gusto ko ipaalam sa inyo na hindi lang ang sinasabing pagtapak ng paa at pagsagasa ng cone ang bawal. Kasama na rito ang pagbanking sa motor during assessment kasi nga kahit swabe pang pagbanking mo ay bawal ito. Bigla kasi ako pina-stop at nagulat nga ako kasi never ako nagbaba ng paa at tama naman ang ruta ko or route sa truck. Pero sinabi nga na wag ko daw i-banking yung motor dahil siguro mas gusto nila na makita yung ninety degrees running control with your passenger. So ayun, ginawa ko at natawa nga sila, sinabi na kaya ko naman daw. Of course, kaya natin gawin yon. Actually, yung mga ninety degrees, yung mga konting slant na halos nakatayo lang yung motor, diretso lang, ay kaya naman gawin yon. Depende yon sa in and out ng balance ng katawan ninyo. Lalo na kapag ka short ang kukurbahan ninyo, katulad dito sa Joyride truck or J R truck, no, na inilagay nila. Kasi ang pagbanking, maganda yan kapag kayong long curve na may blind spot. So yun, nagbabanking kayo. Pero ang bottom line dito ay tao yung dinadala natin. Hindi katulad ng mga iba na parcel lang. So dito hanggat maaari ay uh, iwasan ang pagbabanking. Oo nga pala, salamat doon sa napakapoging uh, bumakride sa atin during assessment. Dahil nga kinausap ko siya na dapat iisa bro yung uh, center of gravity natin, huwag kang lalayo sa akin para mas maayos yung assessment natin. Kumbaga, mas maganda na ilapit mo yung katawan mo at huwag mong kokontrahin. So, al- alam naman niya, alam naman niya. Kaya't salamat sa iyo, brother. Sa afternoon driving assessment, binigay na sa akin yung approval kung saan pumasa nga ako at pasado din sa technical inspection ng aking motor, si S Y M. Dumiretso na ako sa evaluation of documents pagkatapos dito, pero sa kasamaang palad, hindi pumasa si Broom dahil sa sinasabing one hundred c c nga. Kahit sabihin good condition ang S Y M natin at tumatakbo pa ito ng ninety-five nang walang palag. Mistake ko rin kasi kasi bukod sa Joyride ay nag-research din ako about sa Move It kung saan pwede sa kanila ang one hundred c c. Sa nangyari, nalungkot ako para kaya fishing adventure partner ko na motor. Kaya sa sumunod na araw, dinala ko na si Blackie.
Yan, so ipapakita na lang natin, no, kasi kanina may remarks, ngayon pasado na. Yung brake light, akala nila walang brake light nung nag-test ako. Yan, pero hindi ako gumamit kasi ni minsan ng, ng brake. Nung nag-test ako, puro acceleration lang ginawa ko, control. Tapos yung plate holder, yan, tinanggal ko rin dito. Ayan, ayun doon, doon, oh, tinanggal ko dito. So umokay na siya, pass na. Yung brake, meron talaga yan, brake light. So ayan na siya. Alright. Oh, ah, naka-joyride na ako, helmet, oh. Oh, uniform, oh. Oh, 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 oh. Naka-joyride na ako, oh. Oh. Hindi pumasa yung S Y M natin noong nakaraan dahil one hundred c c daw yon. Although pumasa sa inspection, sa assessment, pumasa yon. Sa technical assessment po, okay siya. Pero sa evaluation of documents, one hundred c c, hindi nila pinayagan. So napilitan tayo na gamitin tong Avenis natin. Start na tayo ng vlog sa Joyride.